Ay.
Galing na yan sila dito.
Ito si ma'am, yung pul- ikaw ba yung pulis?
Oo.
Ito yung dalawa kasi ito sir.
Sige na eh. Paa nyo, natapilok ba kayo?
Kay mother.
Sa jeep yan sir, sumakay ako.
Upo kayo na eh.
Pinaandar yung ano ng jeep.
Sa jeep, pinandar ka agad.
Opo.
Dapat kinuha niyo yung plaka kasi pag nadisgrasya kayo sa, sa in the premises of the ano, sagot nila yon.
Hindi na.
Katulad yan, napilay kayo. Nalaglag kayo sa jeep. Hindi kayo binalikan.
Hindi naman po. Hindi naman po ako nalaglag, kundi yung hindi pa ako nakakaupo. Bigla niyang pinatakbo.
Mm.
Tapos may tumunog po. <laughs> Ito po. Oh.
Ay.
Namaga po yan, parang opo.
Tigasan nyo nga. Pag ganun. Baba. Baba, baba, baba. Ito namamaga, no? Palobo. Ngayon, hindi nyo madiin.
Po?
Paano nyo, ano, paano masakit siya? Hindi nyo mapwersa?
Kasi po nung naano ako niyan po, nakasabay dito sa sa x-ray, opo.
Sa tuhod pati.
Para yung gamot niyan, opo, oo.
Ay! Wash out na pala yung tuhod nyo.
Mm.
Yung kanang tuhod niya, ma'am, oh, tingnan mo. Oh.
Mm.
Tingnan mo yung kaliwa niya, maluwang pa. Ito, oh, wash out na yung tuhod niya. Nabasag yung ano, dulo. Nagkaroon ng fracture. Ilang taon na kayo, nanay?
sixty-three, ano na po ako, senior na po ako, sir.
Nabasag yung dulo. Ano? Ano, nabangal, oh. Sa lakas nung ano. Pagka ano yan, siyempre, paupo kayo. Yung hatak pa naman ng jeep.
Opo, gano'n.
Pak! Yun nangyari. Papandage natin to. Nabasag yung dulo. Sa kanan.
Naubos na nga yung ipon ko dito. Wala eh.
Sige. Yung paa nyo, kaya naman yan. Sige. Nagkaroon ng fracture yung ka. Eh, ubarin yung shoes nyo, higa kayo dyan. Ah. Kailan kayo nada nadali ng jeep?
Ah, uh, February, February twenty-three.
Mga ilang buwan na? March, April, May, June. Okay. Higa kayo.
Ate, salamat ah. <laughs>
Ano to? Anak, anak nyo? Hindi.
Hindi po, kasabay,
Magkasunod lang po kami sa pila.
Hindi sila.
Pinauna ko lang po si nanay.
sabay kami ni Kuya.
Mm.
Ayaw ko po sila magsama dahil hindi sila naniniwala, sir. Tago lang ako. <laughs>
Hindi sila naniniwala sa akin.
Sa hilot.
Sa hilot?
Opo. Kaya ayaw kong magsama ng ano, ganyan, nai-stress lang ako.
Nako, gagaling.
Meron din yan dito eh, hindi naniniwala.
Gagaling kayo rito.
Meron yan din hindi rin naniniwala sa hilot eh. Sabi ko, bakit nandito ka?
Napanood ko.
Hindi, susubukan lang.
Ay, ako naniniwala yung mga isa sa hindi naniniwala.
Ah, yung mga ano nyo po.
Hindi na kasi, ngayon hindi na ordinaryong hilot. Iba na ngayon.
Opo.
Kala ko mami nyo, ma'am.
Tatlo ng hilot sir, pang ano na 'to, pang tatlong
Hindi kasi, meron kasi mga bagay, meron kasi mga bagay na hindi, hindi nila ma-explain.
Second session nyo.
Opo.
Ngayon, kaya nang i-explain kasi, ano na eh, inaaral na ngayon yung ano. Hindi na ordinaryong hilot dat. Yung dati kasi, sa mga hilot matanda, ano lang, basta wala nang tinginan ng mga x-ray. Ngayon, iba na. Iba na ang panahon ngayon.
Science.
May touchscreen na yung cellphone eh.
Ah, upgrade.
Nag-upgrade na lahat.
Kaya ko nalaman dito, eh. Yung guard namin ang nag-aano, nagsulsol sa akin.
Guard, saan ba kayo na ano? Tira.
Mahilig kasi yung mag-ano, sabi niya.
Lambutan nyo lang. Yan.
Hindi ko kasi siya yan mataas, eh.
Kasi ang nangyari rito, ang nangyari rito, bu- sabog na yung mga meniscus mo, lateral and medial. Ganun na, oh, landslide na talaga, buto sa buto na nagtatama.
Oo, opo.
Eh, hindi ko na maibabalik yun. Pero yung pain, yan. Pag inusog ko kasi to, pag natanggal yung pagkaipit ng A C L tsaka P C L, ayun, iginawa kayo. Lalagyan natin ng bandage yan. Dito naman sa tapilok nyo, sa kabila, yun, medyo may ano yun. Umusog din ng konti yun, sa lakas siguro ng pagkatumba nyo sa ano, na para kayo na shuffle dun sa ano, sa jeep.
Oo.
Pagka ganon, irireklamo nyo yung jeep. Lalo ganito, nagka-fracture yung dulo. Nabasag yung buto nyo. Pinaka-edge, dulo lang naman. Pero, pero kasi iindahin niyo yan. Masakit yung para sa inyo. Ayan ang nararamdaman niyo yan. Kumakartog-kartog, gumaganon-ganon.
Oo.
Oo, ayan o. Para may mga bubog na maliliit.
Opo.
Ayan o. Lambutan nyo lang. Taga saan ba kayo na eh? Dasmariñas Village? Ha?
Galing po kami sa Taytay, Taytay ako.
Taytay. Isa pa. Huwag mo na bigkasan. Yan. Lambutan nyo lang.
Roy, hawakan mo rito, Roy. Usog natin. Huwag yung tigasan, Nay. Lambutan nyo lang. Ayan. Huwag yung tigasan, kakagatin ko yung paa nyo. Lambot. Isa, doon na, doon na, Roy. Isa. Huwag yung lalabanan na yan, ha. Ayan. Lambutan nyo lang. Ibigay nyo lang yung paa nyo. Ibigay nyo lang. Sige, huwag nyo ako tignan. Lambutan nyo lang. Huwag nyo ako tignan. Higa lang kayo.
Hindi na po.
Higa lang, higa lang. O yeah, huwag nyo, huwag nyo tigasan, oh. Oh, yan. Hindi naman masakit to.
Relax lang po kayo.
Huwag nyo tigasan. Yan, lambutan nyo lang. Matigas yung paa nyo eh.
Medyo mahina po yata pandinig.
Ah, may hinay pandinig nyo, Nay?
Po?
Oo nga po.
Hmm.
Sorry. Hina lang. Lalambutan nyo lang yung paa nyo.
Relax lang po kayo, relax.
Yan, huwag nyo, huwag nyo labanan.
Relax lang.
Isa pa. Oh, tigas oh!
Tupi nyo na, itupi.
<laughs> Nay, lambutan nyo lang, lambutan.
Tupi nyo. Relax nyo lang po.
Natatakot eh.
Relax. Okay? Huwag niyo matakot. Lambutan nyo lang, lambutan nyo. <laughs> Tupiin nyo, tupiin nyo.
Hindi yata naririnig eh.
Naririnig nyo ako? Hindi. Mahina yung pandinig nyo? Okay, sige, lambutan nyo lang. Isa pa, last na, last na. <laughs> Tigas eh. Sige. Dito na tayo, magpahinga muna yan. <laughs> Roy. Ito naman natapilok din. Kasabay nung... Isa pa. Yan, last na. Hindi na masakit to eh. Kailangan lang mausog yung mga buto-buto nyo. Hmm, yan. Pahingin isang bandage, Roy, tsaka yung pau natin dyan. Huwag yung labanan na eh. Kasi pagka nilalabanan nyo, matigas yung tuhod nyo eh. Hindi ko mausog. Ito kasi yung tuhod nyo na gano'n, no? Buto sa buto. Mahina yung pandinig nyo, Nay, o lalakasan ko pa?
Po?
Ayun na nga.
Mahina. Okay. Normal naman sa ano yan. Sa tumatanda. O, sabihin nyo kung masakit, ha? Sakit? O, wala na. Bandage na natin. Tatanggalin nyo lang to, Nay, pag matutulog na kayo, ha?
Pag manatotoo.
Pag matutulog na kayo mamayang gabi, tanggalin nyo to. Ibalik nyo na sa bu- bukas ng umaga, ha?
Yung mga anak nyo, hindi naniniwala sa hilot.
Wa
Yung mga anak nyo, hindi naniniwala sa hilot.
Wala ako sir anak.
Sino hindi naniniwala sa hilot?
Yung mga isasama ko dito ayaw magsisama kasi budol-budol daw. <laughs> Asar ako. Eh.
Budol-budol.
Sabi niya.
<laughs> Sana yung ano nila, maging strong sila palagi.
Kaya
Para hindi sila makaka-experience ng pilay. <laughs> Sana hindi sila ano, matutumba.
kaya sabi ko ayo huwag na kayo sumama, ay hindi ko sinama.
Hindi nyo naman, kamag-anak nyo ba yun?
Yung driver lang po ng nag-arkila po ako ng taxi.
Hindi. Mm. Budol-budol. <laughs> Budol-budol talaga. <laughs> Sige nga, testing nyo lumakad, Nay. Lakad kayo.
Tayo po.
Opo, tayo po.
Tayo kayo. Tingnan nyo kung may masakit. Lakad kayo. Lakad, huwag muna kayo magsinelas. Ay, magsapatos. Sige, lakad kayo.
Nanay, maya-maya na daw po. Ilakad, ilakad niyo na lang daw po.
Kaya ha?
Lakad kayo. Sige, lakad.
Ako. Okay na daw.
Di ko alam paano kita yayakapin.
Sabihin nyo ron sa nagbudol, sabi niyo, budol-budol ako. God bless. Sabihin nyo, God bless sa inyo.
<laughs> Ikaw na budol-budol.
<laughs> Budol-budol ako, di ba? Ngayon, wala na yung sakit ng ano nyo. Mm.
Naku, nabudol kayo.
Nabudol kayo ngayon. Ayun sinasabi ko sa inyo.
Hindi ko kasi ito matupi eh. Pag naglalakad ako kaya mahirap, hindi ako maka...
Alam nyo kung bakit? Landslide na, kumbaga, wasak na yung sa may... Meron kasi tinatawag na meniscus, tibial plateau, lateral tsaka medial. Sabihin nyo sa kanila, God bless, ha?
Oo nga, wala.
Thank you.
<laughs> Okay na po.
<laughs> Okay na. Si ma'am naman.
Saan po magbabayad?